Welcome. Ito na tayo sa isla. Magana tayo. Ang itsura pala ng Tibaguin ay parang papi. O parang pa-J. Ayan. Dahil meron tayong bakante pa rito. Ayan. Ito na ang isla natin. Para siyang pa-J shape na isla. Dahil nandito yung binabaan natin kanina. Andito yung simbahan. Ito yung may tulay. Tapos yung purok ng 1 tsaka 2. Tsaka 3. Ito yon, parte na to. Wow, ganda. Para siyang pa-J shape. Para palang Nike ang Tibaguin, no? Ito pong nakikita natin na nasa harap na ng Manila Bay ang ating isla ng Pugad at ang popular nila na Aroma Beach. Ayan, ganyan na lang yung Aroma Beach eh. Welcome. Sa YouTube, ano pa ginagawa natin? Subscribe na kayo, hit the notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Nagustuhan yung video natin, share nyo na rin. Until next time, mga tropax, keep safe and keep moving always. To Isla Tibaguin!